Pinak parang pinakalitin ko sa dito? pinakalitin dito masakit o, din ang masakit mm. doon din sa yun lang yun ang masakit doon. okay huwag okay. sabihin mo hindi man yung sa hip joint mo okay come on

<coughs> Yan na ang problema mo Ay, masakit Masakit Dito Wala Diti-diti mo konti dyan